Magandang araw sa inyong lahat guys. Ito ating bidang menu ngayon. Gagawa ko ng bola-bola. Beef bola-bola guys. Ito yung aking mga sangkap. Meron ako ditong ground beef, five hundred grams. Ito, binili ko sa supermarket. So guys, matrabaho nga lang tong ulam na ganito. Haluan natin siya ng ano, ng kalabasa. Tsaka carrots. Mahal ang patatas. Kaya kalabasa binili ko guys. Tsaka carrots. Pwede na yan. Bell pepper, mahal din, no? Isang piraso lang. Natitira kong harina, konti, pero okay na yan. Dalawang itlog. Okay. Ito yung aking assistant. Nandito na. Okay, umpisa na natin. Ayan na nga. Na-prepare ko na guys. Hugasan ko na rin yung ating giniling. So nabalatan ko na. Gagadgarin natin yan. Gagadgarin ko itong carrot saka itong kalabasa. Hindi ko naman gaano uubusin ito guys, itong carrots, para magagamit natin mamaya pag ginisa. Ito yung kalabasa. Ito guys, matrabaho nga lang talaga to. Pero masarap to. Mano lang siya. Matrabaho lang gawin. Sarap sana kung may ano eh. Balak pa lagyan ng malunggay. Kaya lang pinutol ko na kasi yung malunggay nung nakaraan. Gawa ng napakalakas ng hangin. Ay, gaganda pa naman dahon sana. Kaya wala tayo makuha malunggay ngayon. Ayan na nga, natapos na natin, ano? Ayan siya guys.
Tansyahan lang. Titira lang tayo ng bahagya para dun sa kailangan natin itlog. Dalawang piraso lang yung gagamitin ko. At tayo ng kunting tayo guys ng ano, patis. Oyster sauce. Para may kunting kulay, para tumingkad lalo yung kulay natin. Gamit tayo ng malapad-lapad. Pang pakyawan. Pang arawan kasi yung gamit natin kanina eh. Saan ito may malunggay? Bango. Kung mayroon kayong powder na bawang, lagyan nyo guys. Hindi ko nalalagyan. Eh, wala naman akong available. Doon ko na lang sa pag-isa na lang mamaya. Okay na to. So, tatabi muna natin. Hiwain ko muna guys yung panggisa natin mamaya. So, ito yung natirang carrots.
Naibilog-bilog na natin, ano. Yan, pa-fried natin yan. Tama lang yung laki niyan kasi pang-ulam naman namin. Ay, dito tayo ng mantika. Dagdagan ko lang ng mantika at mukhang ano, maganda dito, lubog eh. Guys. Ang ating to. Check natin guys kung ano to. Pwede na to. Yung ganitong kulay. Yan. Okay guys, gawa muna tayo ng ating pinaka sauce niya, sarsa. Ito ketchup, toyo, ito lang paminta na, na pino, suka. Ilagay ko na yung natitira nating harina kanina na konting-konti na lang. Tapos yung natira nating magic sarap. Yung natira ko kaninang magic sarap. Sugar. Yun na yan. Yung magiging sauce niya. Yun na yan. Lapot na. So, sibuyas. Bawang. Guys, okay na. Gigisa na tayo. Itong mga itlog na to guys, sasama natin to. Itlog ng pugo. So, lalagain natin yan.
Mm, eh, oh,
Ayan. Yes. Carrot saka bell pepper. Yan. Yung aking ano, sentensyador. Nandito na guys yung ating sentensyador. Nagbabantay na. Delikado, baka matalsikan ng mantika. Tabi dyan. Lagay na natin yung ating sauce na ginawa kanina.
So, ilagay natin itong ating beef cubes. Medyo mag-add ako guys ng konting tubig, masyadong malapot. Ayan. Ayos na. Yan yung ating finished product na ano, bola-bola. Beef bola-bola. Oh, sarap na to guys. Napakalapot guys ng sabaw. Tama lang yung lapot ng sabaw. Sarap ng sabaw. Okay, takpan muna natin yan. Ha? Lalagay na natin yung ating kapirasong itlog pugo. Oh, napakabango guys. Isa dyan nga, bola-bola, ano? Puro bilog. Guys. Hmm, sarap. Okay guys, yan na nagtatapos yung ating bidang menu ngayon. Beef bola-bola. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta. Kain tayo. Bye-bye.